For today's video mga katropa pigs, halina samahan nyo ako dito kung saan magpuputol nga tayo ng ngipin dito sa farrowing area. Mga katropa pigs, pag nagpuputol po kami dito ng mga ngipin, ay idinidisinfect po muna natin yung ating mga gagamitin para naman po hindi mag- magka-infeksyon yung ating mga piglets dahil nga puputulan natin siya ng ngipin, so magkakaroon po ng sugat at syempre yung mga sugat na yun mga katropa pigs ay doon dadaan yung mga bakterya na maaaring pumasok sa ating mga piglets. So mga katropa pigs, dito ang ating mga piglets ay pinuputulan natin ng ngipin after twenty-four hours matapos siyang manganak yung ating mga inahin. Hinahayaan lang muna namin na makadede ng colostrum yung ating mga piglets dahil ito yung ginawa ng ating inahin ng mga antibodies na proprotekta sa iba't ibang uri ng sakit sa ating mga piglets. At yun naman pinapam ko na nakikita nyo na kulay puti, yan naman po ay Toltrazuril kung saan yung ating mga piglets ay piniprevent na po natin sa coccidia. So yung coccidia po, kung makikita nyo pag nagdudumi yung inyong mga piglets, yun po ay yung parang pasty o parang Colgate na mahirap pong idumi ng ating mga piglet. So kadalasan po pag nagkaroon ng inyong mga biik nito ay malaki po yung chance na babansot ang inyong mga piglets at kadalasan pa nga ay nagkakaroon ng prolapse yung ating mga piglets dahil nahihirapan silang dumumi. Matapos nga natin magputol ng ngipin ay pinatawag natin yung ating maintenance at may nasira nga tayong kulungan, so ipinagawa po natin agad ito. Maaari po kasing mapila yung ating inahin pag hindi po na isaayos agad yung kanyang flooring. Dahil naputol nga po yung bakal, kailangan po ay maweldingan agad mga katropa pig. Matapos nga natin sa farrowing ay pumunta naman tayo sa breeder kung saan inabutan natin yung mga kasamahan natin sa trabaho na nag-u-ultrasound at yung nakikita nyo na bilog-bilog na yan ay yan ay mga piglets na mga katropa pigs. At kagabi mga katropa pigs ay may nagli-labor tayong inahin, so yan nga may nanganganak na tayo ngayon. Nakakalungkot lang mga katropa pigs dahil yung unang dalawang lumabas ay patay na yung ating mga piglets or stillbirth. Yung dalawa naman ay mummified. So kahit nagbabakuna tayo ng P L E ay possible pa rin tayong magkaroon ng mga mummified dahil nga hindi lang naman yung P L E ang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng mummified. Pwede din yung ating mga P R R S, nakaka-mummified din po yan. So kahit nagbabakuna po tayo po, ay hindi naman po one hundred percent na mapoprotektahan natin yung ating mga inahing baboy. So at least kahit paano po ay hindi po nalalahat dahil nakakalungkot po kung ang ating mga inahing baboy ay expected natin ay aanak po, pero yun naman pala ay paglabas po ng ating mga piglets ay mummified po ang ating mga piglets. So dito din mga katropa pigs, ah, nagpapunas tayo ng Mistral, ika nga sa comment, napakaarte naman kung ano-ano pa yung mga ipinapahid sa biik. So eto po yung kahalagahan ng Mistral, bakit po namin ginagawa na magpahid ng Mistral sa ating mga piglets. Unang-una, mas madali pong natutuyo yung ating mga piglets dahil paglabas ng ating mga piglets, mapupunta po sila sa mababang temperature dahil ang temperature po sa ating inahin ay napakainit sa loob. So paglabas ng ating mga piglets ay maninibago po yung katawan niyan. So kailangan po na mabilis po nating matuyo o maidry yung ating mga piglets at mapainit yung katawan.
Yung Mistral din mga katropa pigs ay mainit yan sa katawan ng ating mga piglet. So mainam na punasan natin ng Mistral ang ating mga piglet para mainitan yung kanilang katawan mga katropa pig. At syempre din mga katropa pigs, ang ating Mistral ay antibacteria. So kung ano man yung nakakalat na bakterya dyan sa ating paligid ay mapiprevent po ng ating Mistral mga katropa pigs. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, pakicomment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!